Ah, hello po. Masama ang maging ah, judgmental sa kapwa nating tao. Dahil ah, siyempre, hindi naman natin alam yung buong istorya ng kanilang buha- buhay. So, pag tayong ah, mag-imbento ng mga mga ah, impression, ah, yung mga ah, istorya, et cetera, et cetera. Dahil sabi ko nga, ah, hindi natin alam yung buong kwento ng kanilang buhay. Ngunit ah, may mga sitwasyon talaga na hindi natin maiwasan ang magbigay ng ah, hindi magandang impression sa kapwa natin. Okay. Halimbawa, ah, itong kwento tungkol kay ah, Pastor ah, Quiboloy. Ah, siyempre, bagamat ah, ayaw natin magbigay ng bad impression, ngunit ah, sa mga nababasa natin sa mainstream media, ah, sa mga napapanood natin o nababasa natin sa ah, social media, ah, sa record ng mga korte, hindi lang dito sa Pilipinas kundi even outside of the country, diyan sa record ng diyan sa Senate, yung uh, Quadcom ah, hearings noon, eh, yung mga records nila. Then ah, ah, yung mga confessions ng mga biktima, yung sinasabi ng mga ah, yung mga iba't ibang organizations na against sa ganitong ba, ano, yung maling gawi ng mga religious ah, people natin. So, with all of this, na talagang ah, documented, may mga ebidensya, ang mga nagsasabi ay hindi lang basta-basta tao kasi halimbawa, ah, mga mga ah, mga abogado, ah, talagang mga soci- ah, sociologists, ah, et cetera, et cetera. So, so hindi mo talaga maiwasan na maging negative ang impression mo sa uh, particular uh, person na ito. Uh, halimbawa nga itong si Quiboloy. So in in my case, uh, tinitignan ko rin lahat, ano. Yan. Pagkatapos, uh, base sa mga nakikita ko, talagang there is something wrong sa kanya. Kasi ano pa man, talagang na, nakikita natin yung yung maluhong pamumuhay, para bang kwan ano, yung uh, isang lugar dito sa Pilipinas o yung lugar niya ay pa, ginawang paraiso. Ngunit uh, the problem is at the expense of his uh, members. Okay? Kasi sa tingin ko, ang tunay talagang nagsisilbi sa Diyos ay hindi nila priority yung mga material na bagay, ano? They are not after material things. Uh, they are after spiritual, yung uh, turo. Ngunit uh, sa nakikita ko dito kay uh, Pastor Quiboloy, it's, it's uh, something talaga na negative. Pagkatapos yung mga pronouncement niya, uh, yung mga teaching na talagang para sa akin, it's uh, ano, parang contradiction ng Christian Christianity. Why? So imagine, sabi niya, siya ang anak ng Diyos. So ang ibig sabihin, yung, uh, parang kinokontradict niya yung Bible. Dahil uh, kuan, sa sa Bible, si Kristo ang anak ng Diyos. At sa pananaw ko talaga, si Quiboloy ay hindi hindi magiging anak ng Diyos. Si si Kristo lang ang nag-iisang anak ng Diyos na nagsasakripi, nagsakripisyo para masave tayong sangkatauhan. Okay? Eh, pagkatapos, uh, imagine, sabi niya, uh, siya ang may-ari ng lahat. Uh, siya ang may-ari ng universe. Siya ang uh, may-ari ng mga planeta. At saka iba pa. So, uh, kapanipaniwala ba yan? Hinding-hindi sa, sa tingin ko. Talagang uh, hinding-hindi. Okay? Then, eh, sabi niya, siguro yung mga napapanood natin, hindi naman ito A I-generated uh, uh, video. Uh, talagang, talagang maliwanag na ito ay sinasabi niya na so siya raw ay papuntang langit, pabalik dito, papuntang langit, pagkatapos yung doorknob daw niya ay diamond sa langit, ano. So, para sa akin, it's blasphemy yung kwan, ano, yung yung turo ng Bible, uh, kino-contradict. Okay? Kaya y- yun ang nakikita ko sa kanya. Uh, sabi ko nga, hindi magandang magbigay ng bad impression sa isang tao, ngunit uh, hindi sa, at times hindi natin maiwasan. Okay. Ngayon, this is the greatest twist sa ating bilang mga Pilipino, ano? So imagine, uh, accepted pa ito ng COMELEC bilang senatorial candidates. So, dapat naman sana yung, yung mga kwan, uh, para sa akin, yung mga tao na nakapiit, uh, yung mga tao na may record sa may mga kaso, eh, dapat sanang wag, wag silang wag i-accept yung kwan, ano, yung kanilang uh, certificate of uh, candidacy. Ngunit, o yan, mas maraming mga qualified. Uh, sa palagay ko, mas qualified si itong si Attorney Causing. So imagine pala, attorney siya, uh, doctor, uh, engineer. So, uh, nandun na lahat yung good qualification. Ano? Ngunit hindi siya natanggap, hindi na-approve yung kanyang certificate of uh, uh, candidacy. And here is uh, Quiboloy o Pastor Quiboloy, accept yung panal na approve yung kanyang certificate of uh, candidacy. So dapat din kwan din ang kwan dito, ano. So ngayon, ang masasabi natin dito, ano, okay, for this com- coming midterm election, eh nandoon ng lahat ng uh, kaso, uh, nandoon lahat, uh, documented yung kanyang na siya ay wanted sa United States. Wanted siya ng F B I for uh, child trafficking, ano, yung child uh, molesting, uh, yung kwan dito, rape dito sa Pilipinas. Okay, uh, yung pagdadala ng pera na illegal, ano, ano, it's called uh, money laundering, uh, from Hawaii to the Philippines. So, grabe yung kaso niya. Ngunit, ka, tayong mga voters, sana, huwag na natin siyang iboto. Kasi, pag uh, mananalo yan, talagang pagta- pagtatawanan tayo ng buong mundo. Imagine, nandyan na two hundred, uh, talagang documented ma, yung pag, mga uh, record niya na hindi maganda, nandyan dyan sa korte, nandyan sa Senado, nandyan sa F B I, et cetera, et cetera. So, huwag na natin itong iboto. Hindi ako naniniwala na ito ay anak ng Diyos. Kung ano ito, kung anak ng Diyos ito, hindi siya gagawa ng hindi maganda. Okay? Kaya comes this election, wag na, wag na natin iboto ito si uh, Pastor Quiboloy. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel.